Ano bang plano niyo? Ah, kasi sa June fifteen daw, ipapatupad ng Chinese government itong panghuhuli sa pamamagitan ng kanilang Chinese Coast Guard ng mga fishermen o sinumang mga dayuhan na papasok sa kanilang sarili nilang iniisip nilang kanilang teritoryo, Ah, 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 President Cuaresma.
Ah, sa amin po ay ah, wala na pong bagong bagay sa mga ganyan po na ginagawa po ng Chinese Coast Guard po sa amin.
Mhm.
Kaya kung kami po ang tatanungin ninyo sa bagay na yan, ay dati na po kaming takot sa mga ganyang ah, issue na ginagawa po nilang pambubuli sa amin.
Parang wala na wala wala na kayong ano, no?
Actually, kung gagawin,
Wala na kayong takot na kailangan pang ilabas dahil matagal na nila kayo tinatakot.
kasi po ay ah, ano, kung ang pag-uusapan ay sinasabi nila na kanila ang lugar na yan, kami po ay alam namin na wala po kaming nilalabag na batas anuman.
Hinaharap. Mhm.
Maging international law o sa amin, sa atin man pong batas ay alam po namin na ang lugar na yan na aming pinangingisdaan ay sariling atin po yan at hindi po pag-aari ng mga ibang dayuhan.
Mhm.